Ang ganda po ng langit kung makikita niyo po. Indigo, indigo. Ay, ang ganda po ng langit oh. Ang ganda-ganda po ng langit kung makikita po natin. Ang dami lang po talaga ng lamok. Kinakagat po ako. Sinusundan po ako. Tingnan niyo po para siya may mukha. Oh. Yung mukha po ito. Tapos ito mata. Ang ganda po. Oh. Kinagat na po tayo ng lamok. Ang sakit. Ang ganda po. Oh. Dami lamok. Pinagpipiesta na po tayo ng lamok. Ang ganda po. Oh. Tignan niyo po yung lamok. Ay, tignan niyo po yung langit. Ang ganda. Napakaganda po ng kulay ng langit. Kahapon na po. Grabe ang lamok. Ang dami lamok. Kinakagat na po ako ng lamok, guys. Ang ganda ng langit, oh. Tapos yung, alam niyo na. Ang ganda po. Kaya lang, ang dami lamok. Kinakagat po tayo.
Tapos yung mga bata mag-Halloween. Trick or treat, treat, trick or treat. Dami lamok. Mga hindi kayo. Kala nila sila kinukuha. Ganda ng kulay oh. Napakaganda ng kulay ng langit, guys. Kaya lang meron pong part na ano. Hindi ko talaga yung kulay, yung ganda. Pero buti po hindi po umulan. Ang ganda oh. Kanina ano po eh. Parang naghugis mukha. Buti na lang po hindi umulan, guys. Kasi kung umulan, kanina di basa po ako sa ano. Nag-birthday po ako ng luan, kundi basa po ako sa ano po. Ayan, don't forget to like, share, and subscribe. Ang ganda ng kulay na indigo. Kasi naghahalo na po yung gabi, tsaka pahapon na. Wait lang guys. Kinagat na po tayo ng lamok. Ano pa yung maganda? Maraming maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye po.